Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Secretary Manuel Bonoan, nanindigang marami pa ring matitino sa D P W H. Ang pag-resign sa pwesto, wala raw sa kanyang opsyon ngayon.
Isa pang kongresista kinumpirmang mayroong proyektong nakalista pa rin sa twenty twenty-six N E P kahit natapos na.
Samantala, Duterte Youth, mga kabrigada, hindi raw nabigla sa pagkansela ng kanilang registration.
Cardema naman nakatakda ng dumulog sa Korte Suprema.
P D P, nanindigang inosente si Cusi matapos pakasuhan sa Malampaya deal.
Hanggang pisong aumento sa diesel nagbabadya sa unang Martes ng Setyembre.
At low pressure area sa loob ng P A R, patuloy na binabantayan ng PAGASA. Uulanin kaya bukas, alamin.
Brigada, Brigada Breaking News. Breaking News. Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Araw ng Sabado, kabrigada, huling araw sa buwan ng sa August twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, dinipensahan ni D P W H Secretary Manuel Bonoan ang kanyang kagawaran sa gitna ng isyu ng korupsyon at anomalya sa mga ghost flood projects. Mga kabrigada, sa isang video statement, idiniin pa ni Bonoan na marami pa rin naman mga empleyado ng D P W H na mahuhusay at matitino. Inisa-isa din ng kalihim ang mga engineers na nasampula na dahil nasasangkot sa anomalya.
Taas noo ko pong sinasabi sa inyong lahat, mas marami po ang matitino at mahuhusay na mga tao sa D P W H. Muli, hinihingi ko po ang inyong tulong na matukoy ang mga taong sangkot sa mga katiwalian sa mga paggawaing bayan.
Samantala, muling idiniin pa ni Bonoan na hindi solusyon sa ngayon ang pag-resign sa pwesto. Mga kabrigada, anya madali naman daw sanang bumaba bilang sekretary pero hindi raw pag pagtalikod sa responsibilidad ang solusyon sa problema. Handa na rin daw siyang tanggapin ang accountability.
Yan po sana ang madaling gawin, mag-resign o talikuran ko ang problema. Pero hindi po ang pag-alis o pag-iwas ng responsibilidad ang tamang paraan ng paghahanap ng solusyon. Sa akin po, tatanggapin ko ang accountability, pero tandaan po ho ninyo, hindi ko po kukonsintihin at papayagan ang anumang uri ng korupsyon na nangyayari.
Yan ang tinig mga kabrigada ni D P W H Secretary Manuel Bonoan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, District Representative, pinatutuhanan ang ibinunyag ng isang House Leader hinggil sa mga proyektong inilista umano sa uh, N E P twenty twenty-six kahit na ito'y tapos na. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala si Marikina City Mayor Marcy Teodoro matapos madiskubre na may mga proyektong nakumpleto na ngunit muling inilista para mapondohan sa ilalim ng twenty twenty-six National Expenditure Program o N E P. Sa panayam kay Teodoro, ibinahagi nito na sa isang consultation meeting kasama si D P W H Secretary Manuel Bonoan, kanyang itinuro ang ilang infrastructure project na natapos na ngunit isinama na naman sa N E P. Kabilang narito ang slope protection sa Balanti Creek sa Barangay Santo Niño na nakumpleto na noong twenty twenty-three na posibleng nagkamali ng umano ng pagtukoy at dapat ay linawin ng D P W H. Kwento ni Teodoro, mismong si Bonoan ay nagulat kaya ipinatawag niya ang D P W H N C R Regional Director upang ipaliwanag ang duplicate entry sa N E P. Bukod sa redundant projects, may mga kulang din umano sa pondo kaya nabibitin ang infrastruktura gaya ng drainage project sa Sumulong Highway na kamakailan ay ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Punto ng kongresista, dapat may masusing konsultasyon at koordinasyon ang D P W H sa mga lokal na pamahalaan upang masigurong nakaayon sa master plan ang mga proyekto at konektado sa drainage system. Dahil kung hindi ay mababalewala ang pondong inilaan. Dagdag pa ni Teodoro, ang mga proyektong ipinasok sa N E P ay agency prepared na nangangahulugang galing mismo ito sa D P W H at hindi sa mga kongresista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Senador Ping Lacson naman, kabrigada, pinaiimbestigahan sa D T I at C I A P ang dalawang board members ng P C A B. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senator Ping Lacson sa Department of Trade and Industry at maging sa Construction Industry Authority of the Philippines na magsagawa nga ng investigasyon laban sa dalawang miyembro ng P C A B Board. Ayon kay Lacson, mainam din kung sasampahan ng mga ito ng kriminal at administrative charges. Matapos isiwalat ng senador sa kamakailan niyang privilege speech na may di umano'y accreditation for sale na nagaganap sa P C A B na bagay na pinabulaanan agad ng naturang ahensya, ay ngayong araw naman ay ibinulgar naman ng senador na dalawa sa mga board members nito na sina Engineers Ernie Bagao at Arthur Escalante ang tila kakikitaan daw ng conflict of interest dahil bagamat nagseserbisyo sila sa P C A B ay mismong mga kontraktor din sila. Kaugnay ng sitwasyong ito, naniniwala ang senador na may posibilidad na gamitin nila ang kanilang pwesto para maunahan ang ibang contractors sa pamamagitan nga ng pagsuspende o di kaya pag-revoke ng mga lisensya ng mga ito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang advice sa baha ni Vice President Sara, abay ibigay na lang daw kay Mayor Baste ayon yan sa palasyo. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibigay na lang daw ni Vice President Sara Duterte sa kanyang kapatid na si Davao City Acting Mayor Baste Duterte ang mga natutunan nitong solusyon sa pagbaha sa pag-iikot niya sa iba't ibang bansa. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kung ayaw ng Vice Presidente na magbigay ng free advice para sa bansa, mas mainam na doon na lang niya ito ibahagi sa Davao na madalas rin bahain. Binanggit ni Castro na sa dami ng biyahe at sinasabing best practices na natutunan ni V P Sara, mas mabuti sigurong subukan muna ito sa sarili nilang lungsod. Aabangan daw ni Castro kung epektibo ito at kung hindi na babahain ang Davao City. Matatanda ang iminungkahi ng pangalawang Pangulo na gawin ng administrasyon ang ginagawa niyang pag-iikot sa mga Filipino communities sa iba't ibang bansa dahil anya sila ang mga best consultant. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nakatakda namang umapila ang Duterte Youth Party List matapos ibasura ng Commission on Elections ang kanilang registration. Paalalang binasura ng COMELEC ang petisyon nila laban sa unang desisyon sa division level na nagsasabing hindi raw dumaan sa tamang proseso ang Duterte Youth Party List. Ayon pa kay Ronald Cardema, Lunes maghahain sila ng petisyon sa Korte Suprema para kwestiyonin ang desisyon ng en banc ng poll body. Idiniin pa ni Cardema na kung pagbabasihan ang Section number five ng Republic Act number seventy-four ninety-one o ang sinasabing Party List System Act ng COMELEC, ang COMELEC mismo ang nagpublish at hindi dapat sila. Sinagot naman ito ni Attorney Emil Marañon, abogado pa ng mga petitioners kontra Duterte Youth sa panayam naman ng Brigada News F M Manila. Anya, kahit na sino pa ang dapat magpublish, bakit hindi man lang nag-follow up ang Duterte Youth?
Well, whether kung sino ang dapat mag-publish, whether COMELEC yan or Duterte Youth mismo, but the fact po na hindi na-publish, uh, yun po yung aming kinakatigan dito.
Hmm. Hmm.
So ang punto namin is, uh, number one, yung uh, requirement ng publication ay parehong nasa saligang batas at na, nasa uh, R A seventy-nine forty-one or the Party List System Law.
Hmm. Mm.
So in other words, nakasulat po doon, alam po yan ng COMELEC, alam din po yan ng lahat ng nagpa-file ng petisyon sa COMELEC.
Oo.
So ang question namin po na kung yung argument nila is dapat COMELEC yung nag-publish, eh ang tanong ko balik sa kanila, nung hindi ito pinablish ng COMELEC, anong ginawa ninyo? Naupo lang kayo at saka pinanood yung COMELEC?
Mm-hmm.
Mhm.
Or hindi ba dapat oblig- obligasyon ng isang nag-a-apply na party na kung nakita nilang hindi ito pinablish ng COMELEC, hindi ba dapat nag-file sila ng motion sa COMELEC?
Mhm.
At sa huli mga kabrigada, tiniyak pa ni Maraño na handa naman sila sa mga magiging susunod na hakbang ng Duterte Youth Party List.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, kinumpirma ng Partido Demokratiko Pilipino na mayroong kasong isinampa sa Sandiganbayan laban sa kanilang acting chairman at dating Energy Secretary Alfonso Cusi kasama ang apat na dating opisyal ng Department of Energy. Ayon kay P D P Deputy Spokesperson Ferdinand Topacio, ang kasong ito mga kabrigada ay dati nang ibinasura ng Ombudsman matapos sabing walang nakitang ebidensya ng maling gawain, ngunit muling binuksan noong nakaraang taon. Ang pagbabaliktad ay kasalukuyang nakabimbin sa Korte Suprema sa pamamagitan ng certiorari petition. Kaugnay nito mga kabrigada ng takeover ng Udenna Corporation ni Dennis Uy na ninety percent bahagi ng Malampaya Gas to Power Facility sa Palawan. Matagal nang kinikwestiyon ang transaksyon ito dahil umano'y malapit na ugnayan ni Uy kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Ombudsman, lumabag si Cusi at kanyang mga kasamahan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na magbigay ng unwarranted benefits, advantage o preference sa isang pribadong partido. Sabi pa ni Topacio, hindi na sila magkomento sa merito ng kaso bilang paggalang sa proseso ng hudikatura at bahagi ng sub judice rule. Nanawagan din ang partido sa Korte Suprema na agad na resolbahin ang isyu upang maitaguyod ang katotohanan at katarungan. Sa huli mga kabrigada, idininang naniniwala pa rin ang P D P sa abilidad ni Cusi na pamunuan ng partido at tiwala silang inosente ang dating Energy Secretary.
Brigada Balita Nationwide.
Ang N U J P naman, kabrigada, idiniing dapat magsorry si Congressman Richard Gomez kaugnay pa rin ang isyu ng umano'y media spin. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dapat intindihin na ang pagtatanong ng media ay bahagi ng kanilang tungkulin. Ito ang binigyang diin ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P matapos ang umano'y media spin na sinabi ni Leyte fourth District Representative Richard Gomez. Hinihingan kasi ng media ng komento si Gomez hinggil sa flood control structure na nag-collapse sa Matag Leyte.
Ayon kasi kay Gomez, tila may pagkakapareho ang mga tanong na sinend sa kanya ng mga mamamahayag at may ginagawang media spin laban sa kanya. Samantala sa panayam ng Brigada News F M Manila kay N U J P President Jonathan De Santos, sinabi nitong ang mabuting gawin ng mambabatas ay i-take down ang kanyang post hinggil dito. Naniniwala rin ang grupo na dapat humingi ng paumanhin si Gomez sa mga mamamahayag dahil sa kanyang ginawa. Sa huli, idiniin ni De Santos na mabuting sagutin na lang din ng kongresista ang mga tanong. Pabor pa nga raw ito para sa kanya para sagutin ang batikos, pero tila minasama pa ito.
So ang ibig sabihin, ang pinakamagandang mangyari sana ay kusang i-take down ni uh, Congressman Gomez yung kanyang post. Uh, mag-apologize siya kung sa tingin niya ay nararapat. Sa tingin natin nararapat yon, pero syempre uh, depende sa kanya yon kung sa pagbabasa niya. Uh, at finally ay sagutin niya yung mga tanong, di ba? Bakit? Eh di pag magpa-interview na lang siya o mag-set siya ng press conference para sagutin yon.
Hmm.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Northern Luzon Command binuksan ang Forward Operating Base sa Batanes Island. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isang forward operating base ang binuksan sa Mahatao, Batanes. Pinangunahan ng Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines ang inaugurasyon upang tiyakin ang seguridad sa Luzon Strait. Naging makabuluhan ang pagbubukas ng base kasunod ng napaulat na presensya ng Chinese Coast Guard vessels ngayong buwan sa Bashi Channel, bahagi ng Luzon Strait na malapit sa Batanes. Ayon sa NOLCOM, magsisilbing sentro ang F O B para sa territorial defense, maritime domain awareness at humanitarian assistance and disaster response. Hindi lamang ito military facility, kundi isang whole of nation platform na maaari ring gamitin ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at mga lokal na mangingisda para sa mas matibay na koordinasyon, kaligtasan at mabilis na pagtugon sa mga insidente sa karagatan. Tiniyak din ng NOLCOM ang kanilang paninindigan na ipagtanggol ang soberanya ng bansa at panatilihing ligtas ang Batanes bilang Northern Gateway ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inflation rate naman mga kabrigada, abay posibleng umakyat raw sa one point eight percent ayon yan sa B S P. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na tataas ang inflation rate ngayong Agosto matapos maitala ang zero point nine percent noong Hulyo. Sa kanilang pagtataya, maaaring pumasok sa pagitan ng one percent hanggang one point eight percent ang inflation ngayong buwan. Ayon sa B S P, pangunahing dahilan ng pagtaas ay ang mataas na presyo ng prutas, gulay at isda na naapektuhan ng masamang panahon. Dagdag pa rito, tumaas din ang singil sa kuryente, presyo ng langis sa loob ng bansa at humina ang halaga ng piso kontra dolyar. Gayunpaman, sinabi ng B S P na bahagyang makakatulong ang patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas at karne upang mapigil ang mas mabilis sa pag-akyat ng inflation. Tiniyak ng Central Bank na patuloy nitong babantayan ang mga salik na nakakaapekto sa presyo at paglago ng ekonomiya bilang bahagi ng kanilang masusing pagdedesisyon sa polisiya ng pananalapi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tumaas pa ang inaasahang aumento sa presyo ng lahat ng mga produktong petrolyo. Sa pagtataya ng Oil Industry Sources, may inaasahang eighty centavos hanggang pisong dagdag na kada litro ng diesel. Sa gasolina naman mga kabrigada, posibleng madagdagan ng fifty centavos hanggang seventy centavos kada litro, habang fifty centavos hanggang seventy centavos naman ang maaaring itaas sa kada litro ng kerosene. Ilan sa tinitingnang dahilan ay ang malaking pagbaba ng inventaryo ng Amerika, pati na rin ang uncertainty sa panibagong taripa ng U S sa iba pang mga bansa. Inaantabayanan din ang movements at developments sa Russia-Ukraine truce na sinamahan pa ng Amerika. Ito na mga kabrigada ang ikatlong linggong sunod na aumento sa gasolina, habang ikalawa naman sa diesel at kerosene. Araw ng Lunes, ilalabas ang official price adjustment, habang magiging epektibo naman ito sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pong binabantayan ng PAGASA ang isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon yan sa Weather Bureau, huling namataan ng L P A sa layong eight hundred thirty kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, wala pang tsansa na magdevelop isang isang ganap na bagyo sa susunod na twenty-four oras. Sa kabila nito, isang trough o yung sinasabi nating extension ng isang L P A ang magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas, Caraga at Davao Region.
Umiiral pa naman ang southwest monsoon o ang hanging habagat na magdadala pa rin ng mga kalat-kalat na pagulan sa bahagi ng Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at nalalabing bahagi po naman ng Visayas. Trough din ang magdadala ng bagyo at siyempre pa magdadala ng maulap na papawirin sa Batanes, Cagayan at Ilocos Norte. Sa Metro Manila naman at Calabarzon, kasi pati na rin ang Bicol Region at nalalabing bahagi ng Mindanao, may tsansa pa rin po mga kabrigada na mga kalat-kalat na pagulan lalo na sa hapon at gabi.
Brigada. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lovey S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Happy weekend! Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.